Inaasahang mas tatatag pang ugnayan ng Pilipinas at Indonesia sa pagbisita sa bansa ni President Joko Widodo. Sa Joint Commission for Bilateral Cooperation ng Foreign Affairs Officials ng Pilipinas at Indonesia, pinag-usapan ang mga plano para mapalakas ang relasyon ng dalawang bansa. Si Bea Bernardo sa detalye. Rise and Shine, Bea.
Bagong official visit ni Indonesian President Joko Widodo sa Pilipinas, nagkaroon ng Joint Commission for Bilateral Cooperation sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Indonesian Minister of Foreign Affairs Retno Marsudi. Dito pinag-usapan ang implementasyon ng bilateral priorities ng dalawang bansa sa ilalim ng Philippines-Indonesia Plan of Action 2022 to 2027 na pinirmahan ng state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Indonesia noong Setyembre ng nakaraang taon. Kinumpirma naman ni Manalo na muling sinabi ng Pilipinas ang hiling nitong clemency para kay Mary Jane Veloso, ang Pinoy na nasa death row sa Indonesia.
That's always been our position to see whether they can grant clemency. That's always been the position of the Philippines.
Patuloy naman ang pagbibigay ng legal at welfare assistance ng Foreign Affairs Department kay Veloso. Tiniyak din ng kagawaran na nakikipagtulungan ito sa Department of Justice hinggil sa kasong hinain laban sa mga perpetrators ni Veloso. Ilang regional at international issues rin ang napag-usapan ng dalawang kalihim. Kabilang dito ang tensyon sa South China Sea. Katulad ng Pilipinas, ang Indonesia ay claimant state rin sa rehiyon. Giit ni Marsudi, kailangan ng mas malakas na regional cooperation para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa South China Sea.
Indonesia is ready to work together with all ASEAN member states, including with the Philippines, to finalize the Code of Conduct as soon as possible.
Nagpahayag din ng pagkabahala ang Pilipinas at Indonesia sa sitwasyon sa Myanmar, kung saan kapwa nila iginiit na kailangan maibalik na ang demokrasya sa bansa. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.